Hello guys, pupunta kami sa ano, saan ba tayo pupunta?
The bridge there, yeah, the other one. Sapa Park.
<laughs> Sa Sapa Park guys. Ito kasi linamig ako. Humiram ako ng jacket kay Halima Ka. <laughs> Nakayelo ako ngayon guys.
Ito, nakapambahay lang kami dahil biglaan.
Tingnan mo si ano, kala mo nasa ano.
Ayan sila.
Pupunta ng Korea.
Sino-sino? Parang pupunta ng ano ah.
Arte!
Saudi.
<laughs>
Korea!
Nasa, kaya hirap
Arte! China!
Hello Arte!
sila. Dito lang naman lumabas.
Say hi to my vlog.
Hi!
Ayan, papunta kami doon sa ano guys.
Biryani.
Ayan, nagmamarites sila. Ayan, <laughs> ayan, nagmamarites sila guys. Oh. <laughs> Say hi Iday. Ay, nagbibideo din si Iday eh.
Hi! Sabi niya, saan kaya mapunta itong mga katulong na to?
Bagan mo din hinahunsan mala.
Hussein!
Dapat pala dala ko ng ano ko, ng selfie stick ko.
She will call to Ate Victoria.
Nakalimutan ko magdala.
Doon kayo mag-video sa may bridge.
Mag-relax-relax ang mga nani.
Ini sa kirsin minaka.
Mag-party-party kasi uwi na si ate. Ayan oh, ang uuwi. Ayan, ayan eh. <laughs> Ayan, tatawid kami dyan guys. Doon. Patayin ko muna guys ngayon kasi baka malubat ako.